Eh, grabe. Ganda naman na itong kotse na to. Oh, puti. Grabe. Uy! Grabe, angas naman nun. Ay, gan. Ayun oh, bumababa. Oh, oh, ikaw pala yun pa?
Hi.
Saan tayo? Ba't, ba't dala mo yan? May car show ba?
Car show?
Oo.
Sabi kasi, ano, pwede na ba?
Oo, pwede na.
Ha!
Ganda nga, oh. Oh, oh, diba?
Ang baba, oh.
Yan, baba nga eh.
<laughs> Ang baba, di ba? Ano? Sa tingin mo, nanalo ba tayo sa car show?
Panalo yan, oh. Tignan mo.
Ganda, no?
Oo, diba?
Sagad yan, sagad yan. Tignan mo, tignan mo, tignan mo to.
Kaya nga eh.
Hey, <laughs> sagad na sagad.
Ayun, oh.
<laughs> Pero, hindi tayo magka-car show.
Panalo ito. Ay, anong gagawin natin?
Medyo malungkot lang kasi si Perla mawawala na. <laughs> Mawawala na si Perla ngayon.
Ah. Okay.
At merong mawawala, merong darating din yan. So soon, makikita nyo yung kung ano ipapalit natin kay Perla.
Ah.
Pero eto mapupunta to sa kaibigan ko. So matalik kong kaibigan to, yung gagamit na sasakyan at sobrang alaga rin itong tao na to. Tawagin natin si Boss Sek. Boss, halika. Ayan. Hello, brother. Hello. Hello. Ayun. So yun, um, siya na yung magiging owner nito. Malungkot ka?
Medyo. <laughs>
<laughs> Kasi pogi talaga eh. So yun, siya na magiging uh, bagong owner nito ng ating uh, Subaru B R Z.
Hmm.
Yan si Bossek. At um, si Bossek din kapag uh, meron kayong mga kailangan, mga sasakyan.
Yes, yes, brother.
Yan. So magko-comment si Bossek sa video na to dyan sa comment section para at least kung meron kayong katanungan regarding sa mga sasakyan, eh etong tao na to, kabisado, kabisado yan.
Oo. Yes, yes.
So, etong sasakyan na nakikita natin, um, kukunin na niya ngayong araw na to, iuwi niya na ulit. So, punta mo muna bago <laughs> natin bitawan si Perla. Ito kasi pinangalan ni Madam Flight dito, Perla. Si Perla to.
Perla, okay, okay.
Alay, halika, halika.
Kinis ba naman kasi, brother?
Yes. Isa siyang uh, Subaru B R Z. Sobrang forma nito, sobrang pogi nito. Tignan niyo yung tsura ng loob. Pakita mo yung loob, kuya, yung mga ilaw. Napakaganda ng loob talaga, oh. Hee! Ayoko sana i-out, kaya lang talagang uh, meron lang tayong uh, kailangan na paggamitan din ng pera. Ito, halika, pakita ko sa inyo yung likod nito. Tsaka pagka ito, binili nyo sa kanya, ganito pa rin yun, as is pa rin. Naka-carbon po yung trunk, tsaka carbon fiber ang hood. Then, tingnan nyo yung ilaw. Kabila, meron pa yung sa ilalim. Ayan, oh. Yay! Tapos, yan yung sa right niya. Tingnan mo yung tambucho niyan. Ganda, dalawa yan, dalawa. Dalawang tambucho yan. <laughs> Tapos, gilid natin, may mga carbon fiber na skirt.
Carbon fiber yan, Lodi. Yan oh. Carbon, Lodi. <laughs> So yun, sa mga karonda natin, si Perla ay uh, officially wala na po kay uh, karonda nyo. So, nakakalungkot kasi ito yung ano eh, yung laruan namin ni Kuya Sean. Kumbaga, um, ito yung lagi namin kinakarwas sa bahay. <laughs> Kahit hindi ginagamit to, kinakarwas namin to. So yun, sa mga karonda natin, kung gusto nyo makita to, pwede po kayo nga mag-P M kay Boss Sec at para makita nyo rin yung mga units nila. God bless po. Peace!